Hindi, pakilala mo na. One, two, three, go.
Ako si Shaira ay Bermejo. Ako ay nakatira sa may bayan ng Muntinlupa City. I'm 5 years old na. Ang pangalan ng mama ko <laughs> ay
Sino yung nakatapat sa kanya?
Ay
Ulit, ulit. Pangalan lang, tas you show your talent.
Ako po si Shaira ay Bermejo. Ako ay nakatira sa may bayan ng Muntinlupa City. I'm 5 years old. Ang favorite ko kanta, Nandito Ako. So, kantahin ko na. Andito ako, umiibig sa'yo kahit na nadudugo ang puso. Ako sakali, iwanan ka niya. Everybody sing, nandito ako, umiibig sa'yo kahit na nadudugo ang
Ngayon, nagdudugo.
Ako sakali, iwanan ka niya. Huwag kang mag-aalala na nagmamahal sa'yo. Everybody sing, nandito.
Be, paulit-ulit. Ano naman? Tag Jopay naman. One, two, three, go.
Jopay! Kamusta ka na? Lagi kasi pinapanood, nakikita. Huwag ka na mawala. Huwag ka na mawala. Ngayon, dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Aalis tayo sa tunay na mundo. Di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo.
Say thank you.
Thank you.
Bye, guys. Bye, guys.
Bye, guys.
Oh, kiss mo sila.
Bye-bye.
Kiss daw, kiss.
Kiss.
Kiss.